Kaugnay po yung, uh, yung sikat na sikat But the Scatter, na uh, binabanggit po ano. Uh, alam natin, naman natin na hindi lang po siya bukocaine o iba pang illegal drugs ang uh, nakaka-addict. Uh, sabi po marami nating mga kababayan yung nalululong na rin dito sa tinatawag na Scatter dahil madali lang pong ma-access online. Uh, marami yung nababaon sa utang at nasisira yung buhay at maging yung kanilang pamilya dahil po sa online sugal. Uh, may mga viral post na post sa socmed kaugnay nito may mga endorser din po ng mga kilalang mga personalidad Uh, may mga billboards pa nga po na nakakalat sa EDSA. Ito po ba ay uh, yung negatibong epekto ng online na uh, sugal ay uh, uh, nakarating na sa Pangulong Marcos at ano po yung maaaring gawin ng ating gobyerno tungkol dito uh, para po maiwasan yung mas uh, malalapang uh, negatibong epekto nito? Opo, uh, nakakalungkot po dahil... Um Marami sa mga kababayan natin ang nagugumon sa sugal. Kung gagamitin lamang nila ang kanilang uh, um, utak, ang kanilang pagdiskarte, hindi na sana sila po problemahin ng gobyerno. But dahil hindi nila makontrol ang sarili nila sa pagkagumon sa sugal, ay kailangan pa silang uh, intindihin. But anyway, ang pamahalaan naman ay para sa kababayan natin. Nakausap po natin si Tony Jeremy Luglug, ang AF, uh, AVP ng Electronic Gaming Licensing Department. Particular dito sa larong uh, Scatter. Ayon po sa kanya, ang Scatter po ay uh, isang game na ino-offer ng mga licensed gaming website. So kapag ka po ito ay ino-offer naman ng isang licensed gaming website, um, nakokontrol po ito, namamonitor po ito, at ako uh, kung ang pamilya man ay nagkakaproblema sa kanilang kamag-anak dahil nagugumon sa sugal, maaari po sila agad pumunta sa pagkor para pumaban ang tao na ito sa paglalaro. Ang problema po ngayon ng gobyerno ay marami pong illegal na gaming website. At um, meron na po silang 7,000 website na naipasara ito ay uh, ipinapaalam pinapaalam po sa DICT para po maipasara. Yun lamang po, kapag ka po na ipasara, mag-iiba na naman ng website. So, pero hindi po um, titigil ang pag at ang DICT sa pagtanggal ng mga itong klasing website. Kaya lamang po ay magiging paulit-ulit dahil uh, paulit-ulit sila nagbabago ng kanilang website. So tandaan po natin hindi rin po tutulugan ng gobyerno ang ganitong klasing mga problema. At uh, sabi nga po natin, patuloy po sila nagtatrabaho para po ito ay um, masawata. At uh, sa tulong po rin ninyo, doon sa mga nag endorso kung ito naman po ay hindi lisensyado, huwag niyo na pong um patulan ang ganitong klasing mga pwedeng pagkakitaan. Yusex, since uh, sinasabi niyo po paulit-ulit lang kahit na ipasara, uh, wala po bang uh, plano ang uh, administrasyon ng Pangulo para po ito ay ipatigin na lang din kagaya nung ginawa sa Pogo na pinaban po? Hindi po kasi siya ay maikocompare sa Pogo. Sabi nga po natin, ito po ay nanggagaling sa illegal website. So ang tangi lamang po natin gagawin ay laging patanggal, ipasara uh, through the DICT itong mga illegal website na to So, yun po yung nagiging problema nito. Pero hindi nga po ito titigilan. Kahit paulit-ulit silang pumapasok uh, yung website nila at naa access ng mga kababayan natin, paulit-ulit din po silang tatanggalin. Pero ang pakiusap ko sa ating mga kababayan at sa mga pamilya, kung ang inyong mga kamag-anak naman po ay nagugumo na sa sugal, ipag-alam lamang po ninyo sa pagcor at mabilis po itong a -actionan.